Ayan mga idol, magluluto tayo ngayon ng hipon mga idol. Yan na, ating huli kagabi. Mga idol, oh, sarap. Mga idol, oh. Maganda to mga idol, ano, ayan, iprito lang siya sa mantika. Maganda yung malutong-lutong siya. Para the best, yun, oh. Mga idol, sarap, malaki. Ito mga idol, ang hipon na to yung nahuhuli lang sa Pangilaw paggabi. Ayan, oh. Yung mga ganitong klase ng hipon. Katamtaman lang yung laki niya. Ayan, mga idol, oh. Ayan. Sarap yan. Sarap. Ito masarap sa talagang marami kang makakain ditong kanin sa ganito mga idol. The best. Ito ang aking hanap buhay dito mga idol, ang manghuli ng ganito, ng mga seafoods, iba-iba. Hipon, mga alimasag, alimango, mga sugpo, pusit, tapos mga shells. Ayan mga idol. Ito ang aking hanap buhay. Yan, nagbebenta ako online tapos free deliver na. Gumagamit na ako ng motor para mag-ikot-ikot. Mga idol, oh, so, ayan. Wow. The best. Maganda to pag ano, malutong-lutong mga idol. Yan pag nakano na yung ano, yung balat sa laman niya, medyo nahiwalay-hiwalay na siya pag tinignan yung gaya nito. Yan, parang nakaano na siya. Yan, luto na yan mga idol, mga ganyan. Pero mas yung dati kasi ay mga idol, ang pagluluto namin dito ay pinapakuluan mo na siya sa tubig tapos tinatakpan. Tapos pinapahibasan. Kapag nahibas na yung tubig, bago mo siya lalagyan ng mantika tapos halu-haluin. Ganun, malinamnam siya. Pero ito pala mas maganda pala kapag ano, kapag ganito mismo na diretso mo na siya sa mantika tapos halu-haluin mo na lang siya. Tapos alagaan mo lang siya na hindi siya masunog. Kasi kapag pinabayaan mo siya, masusunog yung ilalim. Ayan, hindi na siya masarap ulamin kapag ano, hindi siya masarap kainin kapag sunog na. Ayan mga idol, tignan nyo, ang ganda ng pagkaluto niya, oh. Yan, alalay lang yung apoy. Tapos yan. Ayan mga idol, oh, ang ating uling. Uling ang gamit natin para hindi siya masunog. Para the best. Yan. Okay na, pwede na to. Yan mga idol. Thanks for watching. Chibuga na. Okay na mga idol. Luto na yan. Basta ganyan. Ayan mga idol. Malinamnam. Yan lang mga idol. Thanks for watching.